Ito mga bro Egan, itong uh, puno ng sampalok. Tingnan niyo mga bro Egan, ang magiging resulta. Pagbaba, tingnan niyo po. Oh. Napansin niyo ba mga bro Egan? Ayan po, oh, nag, nag-asawahan ng dalawang ano, dalawang puno ng uh, sampalok po. Uh, pagdating po sa taas, malago po yung kanyang mga dahon. Pagdating naman po sa baba, ayan po, oh, ayan, dalawa. Uh, ayan po, dalawa, no? Ayan, dalawa. Pagdating po rito, sa pinakababa, oh, ano nangyari yan mga bro Egan? No? Nagkaasawahan silang dalawa. Kakaiba po ba mga bro Egan? Oh. Kakaibang kakaibang puno ng ano ng sampalok po. Ayan po. Oh. Oh. Pagdating po rito sa tagiliran na yun, oh, dalawa po sila. Ayan po. Oh. Ayan. Kakaiba po itong ano to, itong sampalok po ba? Nagkaasawahan. Ito po. Oh. Hmm. Ayan po. Ayan sa baba. Ayan oh. Ayan po ano. Ayan. Pagdating po dyan. Ayan. Ayan po. Ayan oh. Pagdating dito, nahati na siya. Naging dalawa na po. Kaya kakaiba po siya. Ayan po. Nagkaasawahan.
Bihira po ito mga bro Egan. Bihira po mangyari yan sa puno. Hindi kaya may something dito mga bro Egan. Ayan, no? O, dalawa. Pagdating po rito, dalawa, no? O. Magkaasawahan po sila. Magkadikit. Ayan, no? Kakaiba po talaga itong mga, itong ano na to. Kakaiba po itong uh, puno ng puno ng sampalok po. Malapit lang po to sa amin, no? Kakaiba po talaga siya. Talagang ano, katakataka mga bro Egan eh. Katakataka ang puno ng sampalok po. Magkadikit na puno. Ayan po mga bro Egan. Sige po mga bro Egan, hanggang dito na lang po ang aking video. Bye-bye! Bye-bye po! God bless! God bless to all po.